Hello mga ka-awesome! Bali, papakita ko lang sa inyo yung itsura ng bahay namin ngayon. Bali, kakaakyat ko lang. Tapos, kakatapos ko lang din maligo. Pag-akyat ko dito, nakita ko yung anak ko kung ano-ano pinagkagawa. Si Ethan. Dito, sa bahay namin, ginawa niyang payatas. Ayan. Ginawa niyang payatas yung bahay namin. <laughs> Sa inyo. Ayan. Sorry guys, sobrang gulo talaga ng bahay namin. Mabash man ako, sobrang gulo talaga ng bahay namin. Pag-akyat ko kasi dito, iniwan ko kasi siya kasi maliligo ako sa gitna. Tapos, yung mga damit na ano, eto. Yung mga damit, ayan, nilagay ko siya sa basket para tutupiin ko na siya kasi naglaba yung daddy nila. Tapos, inayos ko na siya sa basket para tupiin nga. Pag-akyat ko, <laughs> kinalat niya lahat.
有人。
Ayan. Mapupunta na naman siya sa labahan. Tapos, ayan, mga ano. Tapos, eto, dito ko siya nakita. Nandito na siya. Paakyat siya dito. Tapos, kinukuha niya, eto, itong box na to. Buti na lang talaga. Saktong-sakto pag-akyat ko, nakita ko siya. Tapos, eto pa, mga pinagagawa niyang anak ko. Ito. Tadaan! Ito yung lagayan ng mga makeup ko. Ayan. Nabuksan niya to. Ayan. Kalat-kalat na siya. Ayan. Ito may kalahati pa to kasi ang ginawa niya dati, inubos niya, pinagtataktak na niya rin dito. Ngayon, nabuksan niya na naman, tinaktak-tak-tak na naman. Tapos, yung ano namin, ito, gilid namin. Yan, pinag-ano niya na yan. Pinagbabalatan niya na yan. Yan. Pagkatapos niya sa side na yan, ito naman. Oh, hindi pa siya tapos kasi nahuli ko siya dyan. Tapos ito pa. Yan. Awesome! Very good talaga yung anak ko. <laughs> Pero syempre, sinasabihan ko naman siya. Hindi ko naman siya pwedeng pagalitan ng sobra. Sabi ng developmental pedia. Kasi baka mamaya matrauma naman siya. Since meron nga siyang autism, level three, kailangan kausapin namin siya ng maayos at mahinahon. So, ayun nga lang guys, pinakita ko lang sa inyo yung mga challenging sa buhay ko araw-araw. Araw-araw akong pagod pero okay lang. Ganyan talaga. Pahinga lang tayo. Mga ka-awesome mom, salute sa inyo na mga ganito mga nangyayari sa buhay-buhay. Laban lang tayo, matatapos din yung mga ganito. Bye-bye!